Ito yung puno ng pandan, yung ginagawa bang sombrero, ayan, ano. Yun yung dahon na ginagawang sombrero, ginagawang bayong. Oh. Pero makikita nyo, ito yung bunga niya, para langka, ano, guys. Para siyang yung hindi naman durian ang style. Pero ang haba niya, oh, para langka siya. Hindi naman nakakain ng bunga niya, pero ang lalaki, oh. Ang haba, oh. Oh. Ito yung puno ng pandan mismo, ayan, oh. Pagka ganyang malalaki na, tumataas siya ng ganyan yan, namumunga, oh. Oh, ang ganda guys, ang lalaki. Oh, ito yung dahon ng pandan na ginagawang sombrero, ginagawang bayong, oh. Tignan nyo guys, oh. Ang gaganda nila. Tingnan, oh. Ito pa guys, oh. Oh. Daming puno, oh. Ang gandang tingnan ng mga bunga nila. Ang lalaki, oh. Nakalawit lang siya. Oh, ayan yung puno ng pandan. Okay guys, maraming salamat, oh. Okay, bye-bye.